Si Nostradamus ay pinanganak sa Saint Remy de Provence, Southern France noong ikalabing apat ng Disyembre fifteen oh three. Isa siyang tanyag na manggagamot, Kabbalist at pharmacist sa France na kilala sa kanyang aklat na Les Prophéties, ang unang edisyon na inilathala noong fifteen fifty-five. Ang mga hula ni Nostradamus ay ipinahayag sa mga taludtod na tinatawag na quatrains. Marami sa kanyang mga hula tulad ng The Rise to Power of Adolf Hitler at ang Second World War ay naging totoo. Sinulat ni Nostradamus ang anim na libo tatlong daan at tatlumpu't walong mga hula kung saan marami sa mga ito ang naganap na. Sakop ng kanyang mga hula ang panahon na umaabot sa taong thirty-seven ninety-seven. Walang nakakaalam ng sikreto ng kanyang mga prediksyon. Ang mga Nostradamus quatrains ay patuloy na pinasisigla ang mundo, bagaman isinulat ito halos limang siglo na ang nakalilipas. Higit sa seventy percent ng kanyang mga hula ay naganap na at ang ilan sa mga pinakakilakilabot na mga hula ay para sa taong two thousand twenty-one. Narito ang ilan sa mga hula ni Nostradamus para sa taong two thousand twenty-one. Ikawalo, mapapalapit ni Pope Francis ang mga tao sa simbahan. Hindi alintana kung gaano karaming taon, si Pope Francis ay mananatiling pinuno ng simbahang Katoliko. Iiwan ng Santo Papa ang isang mapagbiyaya at malalim na kahanga-hanga na pamana. Ang simbahan ay magiging isang lifeboat o susi ng kaligtasan para sa maraming mga tao. Kailangan nating alagaan ang bawat isa, lalo ang pinakamahirap, pinakamahina, ang mga nagugutom, nauuhaw, mga estranghero, mga hubot-hubad, mga may sakit, at ang mga nasa bilangguan, sabi ni Pope Francis. Ikapito, brain chip implant sa mga Amerikanong sundalo. Ang mga sundalong Amerikano ay magiging isang uri ng mga cyborg, kahit man lang sa antas ng utak, para maisalba ang lahi ng tao. Ang chip na ito ay dapat magalok sa atin ng kinakailangang digital intelligence upang umunlad sa kabila ng mga limitasyon ng biological intelligence. Ito ay maaaring mga hulugan na isasama natin ang artipisyal na katalinuhan sa ating katawan at utak. Kung baga ang utak ng tao ay may limitasyon at dahil sa chip na ito, madadagdagan ang kaalaman ng sino mang magkakaroon nito.
Ika-anim, lindol na sisira sa California. Ayon sa interpretasyon ng quatrain na isinulat ni Nostradamus, isang napakalakas na lindol ang sisira sa California sa taong two thousand twenty-one. Inihula ni Nostradamus na isang matinding lindol ang tatama sa New World, ang Western Land, at ang California ang lohikal na lugar kung saan maaaring mangyari ito. Ayon sa mga astrologo, Mercury in Sagittarius, Saturn fading. Ang sumusunod na petsa kung kailan ang mga planetang Mars at Saturn ay nasa posisyon na ito sa kalangitan sa Nobyembre dalawampu't lima ng taong two thousand twenty-one. Ikalima, isang kometa ang tatama sa mundo. Ang kaganapang ito ay magdudulot ng lindol at iba pang mga likas na kalamidad na nakapaloob sa quatrain.
In the sky, one sees fire and a long trail of sparks.
Ang iba pang interpretasyon ng quatrain na ito ay iginiit na tumutukoy ito sa asteroid na tatama sa daigdig. Kapag pumapasok ito sa atmosphere ng mundo, ang asteroid ay masusunog at lumilitaw sa kalangitan tulad ng apoy. Inihayag ng NASA na ang malaking asteroid ay malamang natatama sa mundo sa susunod na mga taon pagkatapos magpalabas ng alerto ang ahensya ng Amerika. Ang asteroid na tinatawag na two thousand nine K F one ay may pagkakataon na tumama sa Earth sa ika-anim ng Mayo two thousand twenty-one. Ang NASA ay darating sa konklusyon na ito, kasunod ng mga pagsusuri tungkol sa trajectory nito. Inaangkin ng NASA na ang asteroid na ito ay may kapangyarihang tumama sa Earth na may katumbas ng two hundred thirty kiloton na puwersa ng paputok na T N T. Ito ay nangangahulugang labing limang beses na higit pa kaysa sa nuclear bomb na pinasabog ng mga Amerikano sa Hiroshima noong nineteen forty-five. Ikaapat, solar storms. Ang two thousand twenty-one ay magiging makabuluhang taon sa mga tuntunin ng mga pangunahing pandaigdigang kaganapan. Magaganap ang mga malalakas na solar storm na maaaring magdulot ng ilang mga pangunahing pinsala sa mundo. Makikita natin ang pagtaas ng tubig at ang lupa ay bumabagsak sa ilalim nito, ayon kay Nostradamus. Ang mga mapanganib na epekto ng mga pagbabago sa klima ay hahantong sa digmaan at salungatan dahil ang buong mundo ay mag-aaway sa mga resources at kasunod nito ang mass migration o maraming tao ang lilipat.
Ikatatlo, pamumunuan ng Muslim ang mundo. Ang Camel ay ang populasyon ng Arab na nakatira sa Europa, lalo na sa France at Germany, o ang mga imigrante na kasalukuyang nasa pintuan ng ating kontinente. Gayon din, binalaan ng mga eksperto ng demograpiya na lulupigin ng mga Muslim ang Europa sa susunod na mga dekada nang hindi na kinakailangang magpaputok ng kahit isang baril. Ibig sabihin, masasakop nila ang Europa sa mapayapang pamamaraan. Malaki ang bilang ng mga imigranteng Muslim at mga refugee. Samantala, ang mga European ay kakaunti lamang. Pangalawa, taggutom. Inihula ni Nostradamus na ang mga unang palatandaan ng katapusan ng mundo ay kagutuman, lindol, iba't ibang sakit, at mga epidemya na nangyayari na sa ngayon. Ang coronavirus pandemic mula two thousand twenty ay kumakatawan sa simula ng serye ng hindi kanais-nais na mga kaganapan na makakaapekto sa populasyon ng mundo. Ang tagutom ay isa sa hindi na naranasan ng mundo dati. Ang sakuna ng malaking proporsyon ay magdadala sa atin pabalik sa kasaysayan at ang malaking bahagi ng populasyon ng mundo ay hindi malalampasan ang sumpang ito. Simula sa two thousand twenty, pagkatapos ng dalawang daan at apatnapu't walong taon, pagsamahin ng Saturn at Capricorn ang mga puwersa nito kasama ang Pluto. Ang pambihirang pagsasama ay magbabago sa kapalaran ng mundo. Ang Saturn sa Capricorn ay responsable para sa mga social hierarchies, kapangyarihan ng Estado, otoridad at katayuan, at ito ay kaugnay sa Pluto, ang planeta ng kamatayan, pagkawasak at pagbuo muli. Una, Zombie Apocalypse. Ang Russian scientists ay lilikha ng biological weapon at makagawa ng virus na maaaring gawing zombie ang mga tao at lahat tayo ay malilipol sa malapit na nahaharap. Ang mga quatrains ni Nostradamus ay naglalaman ng nakakagambalang prediksyon sa mundo. Base ito sa parehong kaalaman ni Nostradamus at mapanganib na panahon kung saan siya namuhay. Ang walong mga hula ng two thousand twenty-one ay naghahayag ng mga fragment ng prediksyon ni Nostradamus para sa ating mundo. Tandaan na ito ay mga hula lamang, maaaring hindi ito mangyayari o maaaring maganap sa hindi inaasahang pagkakataon. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba sa prediksyon ni Nostradamus para sa taong two thousand twenty-one? Magbigay ng iyong pahayag sa comment section sa baba ng video na ito. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, peace out.